Matapos ang kontrobersyal na paglantad ng anak umano ng yumaong master rapper na si Francis Magalona sa isang flight attendant, nakatanggap ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens ang paglantad sa publiko ng mag-inang Abigail at Francesca Rait. Mayroong mga netizens ang nagsabing huwag idamay ang bata sa kasalanan ng mga magulang. Ilan naman ang nagpahayag ng pagsuporta sa kanya kung tatahakin man nito ang pagpasok sa showbiz at sundan ang yapak ng ama sa pagkanta at pagrarap. Hindi rin naiwasang makatanggap ng pambabatikos si Gaile Francesca na sinasabi ng ilang netizens na ginamit niya ang pangalan ng ama upang madaling makilala at maging matunog ang pangalan sa pagpasok niya sa showbiz. Dahil sa iba't ibang reaksyon ng mga netizens, naitanong kay Francesca sa isang panayam kung ano ang kanyang reaksyon sa mga negatibong komento ng mga netizens. Saad niya ay hindi niya binibigyan ng pansin ang mga negatibong komento dahil sa alam niya ang istorya ng pagmamahalan ng kanyang mga magulang. Maging ang kanyang pamilya ay hindi rin daw apektado sa mga pambabatikos ng ilang netizens. Ang tanging pinanghawakan niya raw ay anak siya ng yumaong master rapper. Buong pahayag ni Francesca, "I don't mind the comments po kasi I know the story and so, no comment na lang po ako doon. Basta, I know the story, that's why I'm not affected at all. Also my family. All I know is that I am my father's daughter." Sa panayam sa kanya ni Julius Babao, binanggit ni Francesca ang kanyang mga plano sa pagpasok niya sa showbiz. Aniya ay mas nais niyang makilala hindi dahil sa pagiging anak ni Francis Magalona kundi nais niyang magsimula sa kanyang sariling imahe. Maliban sa pagkanta at pagrarap ay nagsisimula na siyang mag-acting workshop. Nais niya ring magtapos ng pag-aaral at sa ngayon ay marami siyang pinagpipiliang kurso sa college na nais niyang pag-aralan. Naitanong rin sa kanya kung dumating man ang araw na magkaroon sila ng pagkakataon na magkita-kita ng kanyang mga kapatid sa ama, saad niya ay handa siyang makita ang mga kapatid. Mensahe niya sa mga ito ay sana ay matanggap siya bilang kapatid at wala siyang masamang intensyon. Malaki rin ang pasasalamat niya sa kanyang ina na naging matapang simula sa araw na ipinanganak siya hanggang ngayon sa paglantad nila sa publiko. Mensahe niya na patuloy na maging matatag ang ina at huwag nang bigyan pansin ang mga negatibong komento dahil hindi pa alam ng mga tao ang buong kwento. Aminado siya na nakakatanggap ng pambabash ang ina sa ngayon, ngunit marami din naman ang nagpapadala sa kanila ng mga positibong komento at suporta. Nais niya ring malaman ng mga tao ang buong kwento ng istorya ng kanyang ina nang sa gayon ay matigil na ang pambabash na kanilang natatanggap.